Good morning! Ang sarap ng ano, ang lamig. Andito kayo sa kotse. Mukhang ano ah, kanina, pagkagising ko, sarap ng tulog natin guys. Kahit manood lang kayo sa akin, hanapin niyo ako dito sa YouTube. Sean Benedict Aguas Agnabo. <laughs> Mag-ano na kayo doon? Mag-comments, like, and share, and subscribe. Yung nanood sa akin pala kay, Mi, kay Miss Rona. Maraming salamat po sa pag-like sa akin. Andito kayo na yun sa Biñan City, Laguna. Kasama ang driver natin na maganda. <laughs> Lola ko pa. <laughs> So, sa maano matulog mamaya. Thank you guys. Panoodin niyo lang po ako sa YouTube or sa online. Thank you. Bye-bye.